Ataw tang tanan.
Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si P C O O Secretary Martin Andanar dito sa R M N D Z X L five five eight.
Maayong hapon sa mga kaigsuonan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, lakip na ang mga overseas Filipino workers. Ano? Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communications Secretary Martin Andanar. Kumusta mo diha? Karong hapon sa Bisaya Gyud, tan-aw nato ang paghatag og tabang sa Bisaya Gyud sa mga magtutudlo sa Cagayan de Oro City. Makauban usab nato si Sangguniang Kabataan Barangay Quezon, Surigao City Chairman Junrey Sarco ug si Asec Janji Gonzales sa Presidential Assistant for the Visayas sa iyang Malasakit Center Update. Ato sad gituyukan ang Panikian Island, ang Pawikan Sanctuary sa Pitogo, Zamboanga del Sur, kauban si Mayor James Yecyec. Ma-inspire ug mag-relax diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa D Z X L five five eight R M N Manila, D Y H P six one two R M N Cebu, D X C C eight two eight R M N Cagayan de Oro, D X B C six nine three R M N Butuan, D X R S nine one eight R M N Surigao ug makita sa R M N Facebook pages ug Bisaya Gyud Facebook page. Like and share dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita.
Sa Region ten, nagmalampuson ang opisyal na paglunsad sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa o B P two program niadtong November twenty-four sa Kauswagan, Lanao del Norte, nga maong napiling pilot community.
Gipangunahan ni Senator Christopher Lawrence Bong Go ug National Housing Authority General Manager Marcelino Escalada Junior ang pagtunol sa tseke kay Municipal Mayor Romel Arnardo diin kapin sa twenty-five million pesos na alokasyon ang gigahin sa N H A alang sa pagtukod og mga balay ilawom sa programa. Saksi usab sila Secretary Manny Piñol sa Mindanao Development Authority, Secretary Eduardo Del Rosario sa Department of Human Settlements and Urban Development, D A Secretary William Dar, D S W D Secretary Rolando Bautista, P C O O Secretary Martin Andanar, ug mga Undersecretaries ug Assistant Secretaries ug mga Regional Directors sa laing mga ahensya. Sa Region seven, opisyal nang giablihan ni Governor Gwendolyn Garcia ang turismo sa Barangay Lugon, diin makita ang inilang Malapascua Island sa Cebu. Tungod sa pandemya, temporaryong giablihan ang tourist spot alang sa mga lokal na residente. Makigpulong usab si Governor Garcia sa iyang isig gobernador sa Bohol, Siquijor ug Negros Oriental aron hisgutan ang reopening sa Central Visayas Tourism Circuit. Sa Region thirteen, siyam ka New People's Army, kauban ang twenty-two ka miyembro sa Milisya ng Bayan ang voluntaryong misurrender nga walay armas sa Community Support Program Team sa thirtieth Infantry Fight On Battalion, Philippine Army sa Barangay Kamamunan, Gigaquit, Surigao del Norte. Ang mga misurrender, mga miyembro sa sixteenth Platoon Propaganda Armed Forces, Guerrilla Front Committee sixteen, Northeast Mindanao Regional Party Committee, ubos ni Pablo Lugadiman nga naila usab nga Jacob nga naglihok sa Lasicam Complex. Usa ka formal nga seremonya sa pagsurrender ang gihimo sa Grand Pulong-Pulong nga gipangunahan ni Gigaquit Municipal Mayor Chandru T. Bonete uban ang presensya sa two hundred ka mga individual sa Mamanwa Tribe sa barangays Lahi, Sico-Sico o Kamamunan, Gigaquit, Surigao del Norte.
Sa pagpadayon sa atong pagtabang sa mga Bisaya na magtutudlo ilalom sa Bond Paper Gift Project, atong giadtuan ang Cagayan de Oro City High School ug West City Central School sa Cagayan de Oro. Let us watch this.
Sa atong paghatag og tabang sa mga Bisaya na magtutudlo ilalom sa Bond Paper Gift Project, giadtuan sa Bisaya Gyud Team ang West City Central School ug Cagayan de Oro City High School sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Diri, gisulti sa ato ni West City Central School Teacher Eldine Ray Herman ang ilang giagyan isip mga magtutudlo ilalom sa Distance Learning Program na gipatuman sa Department of Education.
Others would say na ayahay ang mga teachers karon kay we are not really teaching, we are not with our with our learners, but apparently it's not like that because maski og we are not with our school children, but we are still working hard for them. And what we do in school every time nga mag- we are Namin sa eskwelahan is that we do our task para sa ilaha, para sa ilaha.
Samtang, giambit pod ni Teacher Jesser Pairat ang mga giagyan sa ilang mga estudyante, labi na ang mga night shift students ug ang ilang gihimong lakang aron kini masolusyonan.
Karon na, na kita man tanan nakasinati sa ay ingon ani nga sitwasyon kining new normal nga nakita nato nga dako gyud kayong pag-usab sa sistema sa pagtudlo sa atong mga kabataan. Ah, ako as magtutudlo sa una, uh, ga face to face me, then ang mga estudyante makasulti sila mga problema, ang mga estudyante maka-interact sa klase. Sa pagkakaron, dili na gyud sila, wala, sila na lang ang gahuna-huna, sila na lang ang mag, ah, mag-analyze sa mga module nga ilang na, nabasa tungod kay walay teachers na nga ilang maistoryahan. Anyway, sa ako ang pamaagi, ah, I still follow up with my students through cellphone. Kung naay mga problema, akong follow up unsay mga problema nila. Then, ah, akong nakita nga there are a lot of students, daghan kay mga estudyante nga dili gyud maka human sa ilang pag-answer sa module tungod kay kuan kining dili sila kasabot. Labi na sa uban nga subject nagkinahanglan gyud og kining discussion.
Nagpaabot usab og mensahe si Teacher Eldin sa iyang mga isig ka magtutudlo nagalisod sa ilang sitwasyon.
To my colleagues, of course, this pandemic may be challenging for us para sa atoang tanan, but let's make this opportunity para mabuhat pa nato ang mga butang nga angay nato buhaton, to provide more, to do better for our children, because that's what they truly deserve. And last thing is, let's just be one and all for this. Diba? This is our service, and when service, it's always done with love, gugma. So that's it. So let's continue working and let's continue with our service. After all, this is for our mission, this is our mission rather, this is for the Department of Education and of course for the betterment of our nation.
Nagpasalamat si Teacher Jesser sa atong programa sa pagtabang nilang mga magtutudlo.
Pasalamat ko tungod kay naa ang Bisaya Gyud nga nag-donate sa ilahang bond paper para mataba, matabangan ang atong mga estudyante og para sad sa pag-print sa mga modules og ah, uban pa nga ilang pang, ka, panggamiton. So, in behalf of my colleagues in Cagayan de Oro National High School, grade, uh, grade eight teachers, ako nagpasalamat dako sa makausa sa Bisaya Gyud sa ilang pagsuporta sa pagdonating bond paper. Salamat and God bless.
Sa gamay na tabang gikan sa atong programa, kahibalo mi na daghang mga teachers ug students ang makapahimulos niini, labi na nga ang bond paper ang usa sa pangunang gamit na gikinahanglan karon sa pagtuon.
Daghang salamat sa mga magtutudlo sa Cagayan de Oro City High School ug West City Central School sa inyong pagsalig sa atoang programa.
Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Taduran ng A C I S Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media.
Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar, gawas sa pagkalider sa mga kabatan-unan sa ilang komunidad. Usa sa mga adbokasiya sa atong bisita karong hapuna mao ang citizens' rights. Diin lakip ang ilang sanggunian sa pagdeklara og persona non grata sa mga rebuilding N P A. Atong makauban karon si Sangguniang Kabataan Barangay Quezon, Surigao City Chairman Junrey Sarco. Maayong hapon kanimo, Junrey.
Maayong hapon, Secretary Martin Andanar. This is really a God's blessing to be part sa ini na programa, Bisaya Gyud, kundi in ako sad maipaabot sa ato ang mga katawhan, kababayan, kabatanunan, kung unsa na mga lakang ug programa, proyekto ang nahimo ng Sangguniang Kabataan diri na sa Barangay Quezon.
Pwede nimong i-share sa atong mga tagpaminaw o mga viewers ang mga programa sa Sangguniang Kabataan nga nakatabang sa COVID nineteen response sa inyong barangay.
Gikan pagsugod uh, sa ining COVID nineteen sa ato nasod, atong buwan sugod sa Marso, nagsugod na ang kalisod diri na sa amo Dakbayan. Ang Sangguniang Kabataan team diri sa Barangay Quezon nag-allocate ng two hundred thousand pesos dito na sa Sangguniang Barangay lakan makatabang ang ato Sangguniang Kabataan sa mga pinansyal na gikinahanglan ng ato mga katawhan diri kay dili malalim ang ining ato giatubang na pandemya, usa ang trabaho nga naapektuhan ang atong panginabuhian. Ug nanghatag pud kami ng mga hygiene kit og mga washable face mask didto na sa ato mga frontliners. Og seven hundred forty-six ka mga pamilya ang nagpakadawat o benepisyaryo ng ini na amo na mga programa na gi-allocate.
Og sa dako pod na tabang sa ato C S W D og uh, tabang gikan sa Kapitolyo, nakapaabot kita ng uh, relief goods sa mga katawhan diri.
Pag-abot sa edukasyon, unsa sad ang inyong programa para sa mga estudyante?
Ang programa para sa mga estudyante na among nabuhat, isa sa ako mga advokasya mao ang uh, citizens' rights. So bisan pa man nag-atubang kita sa pandemya, nagapadayon gihapon ko because as a graduate of political science, I am very passionate when it comes sa katungod ng uh, katawhan nato diri sa Surigao no, o sa citizen sa ini na country. Kundiin ako ipaabot, ako gina-share ang maong uh, kini nga balita, and this is also related sa ato uh, katungod isip usa ka citizen sa ini na nasod para dili kita maabuso bisan pa man niining uh, naa kita sa tunga-tunga sa pandemya. Isa sa amo mga programa mao na ni amo pangkalingawan sa amo page sa Barangay Quezon para malingaw pod ang mga kabatan-unan na ami mga papremyo sama sa worth fifty pesos na load og mga grocery items og mga fish shield para malingaw pod sila. Isa ini amo papremyo na ubay-ubay na pod na mga pipila na pod higayon na amo ni ginapahigayon na mga papremyo og uh, naghatag ang S K og uh, kauban ang duha ka kagawad diri sa Barangay Quezon na na bond papers didto na sa elementary school ng Quezon og uh, nag-project ang Sangguniang Kabataan, nagpadayon gyapon sa, sa among project diri na school signage og uh, may gitaod sab kami na hagdanan para mas mapadali ang saka kanaog diri sa Purok Avocado, Barangay Quezon, sa mga hilabi na sa mga farmers ug mga bata, dili sila malisdan kung motabok sa ilog moadto sa ilang mga umahan.
Kabahin sa Community Support Program nga nagpahigayon mo og Clean Up Drive, unsa man ni ka importante nga programa?
Kini nga ato clean up drive na ginapahigayon katong last September na ginasuportahan isab og dako na tabang ng Community Support Program, kauban nato diha ang Armed Forces of the Philippines og ang ato Philippine National Police gikan na sa ato twenty-ninth I B na gipangunahan nato sab ni Staff Sergeant Erwin Dumanon under the supervision of Jade Bryce Bunyi, kundiin naka paabot kita ng suporta sa kini na programa ang Clean Up Drive, kundiin nagpakita kini ng suporta og unity sa matag usa na bisan pa man sa nagtunga-tunga sa pandemya, nagatubang kita ng pandemya, pero ato gihapon ginapa-feel, gina-encourage o gina-inform ang mga katawhan kung unsa ka importante kining clean up drive sa ato komunidad Kay ang tagsa-tagsa nahibayo kita na gusto nato na mahimo na positive impact sa ato komunidad. So ang pagkooperar niini ang dako kaayo nako napasalamat didto na sa ilang team pod.
Kamong mga kabatan-unan na nilambigit sa pagkondena o pagdeklara og persona non grata sa mga rebuilding N P A, unsa man ang inyong nakit-ang rason aron muapil ani?
Isa sa mga rason nganong ni-apil mi niini kay pro-government ang ato dapat citizen sa nasod ug gikinahanglan jud na mo kooperar kita sa mga programa ng panggobyerno. Ang isa sab sa mga rason kalabanan sa mga kabatan-unan dali ra kaayo ma-brainwash ng mga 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 panultihon nagikan na sa kung kinsa-kinsa man ang mga tao mo ay nag-recruit nila. So nilakip mi niini kay gusto namo ang mga kabatan-unan nga motindog jud sila sa ilang kaugalingon ug ila jud pamatian, especially ang ilang mga ginikanan, kay sa akong among nakita dili gyud maayo kining muuban sa mga komunista na mga grupo kay kita mao ang pag-asa ng ato bayan.
Mensahe nimo sa mga isig kabatan-unan sa Barangay Quezon, Surigao City.
Ang akong mensahe sa mga kabatan-unan sa Barangay Quezon, hilabi na sa tanan kabatan-unan sa ato nasod, na magbarog kita og lig-on, magampo og uh, kanunay lamang kita magstay safe, stay home, mamati kita sa atong mga ginikanan ug kanunay kita magtuon ug dili nato kalimtan ang mga buluhaton nato sa panimayay, dili kita magpasagda ug uh, kung aduna mo'y mga concerns o gusto ipaabot sa ato mga public officials, aduna kitay page, aduna ang Facebook, magka-communicate kita ug ato mayasod ang ato mga concerns ug hilabi na ang ato gusto maitabo or masuggest sa mga na mga programa.
Daghang kaayong salamat, Barangay Quezon, Surigao City, Sangguniang Kabataan Chairman Junrey Sarco.
Daghang salamat, Secretary Martin Andanar.
Giablihan na ni atong Biyernes, November twenty, ang pinakaunang Malasakit Center sa probinsya sa Benguet samtang sa Cebu. Usa ka pasyente ang naoperahan na walay gibayran. Kini ang atong paminawon karon na hapon. Kauban nato si Office of the Presidential Advisor for the Visayas Assistant Secretary Janji Gonzales alang sa dugang na detalye. Mayong hapon, Asec Janji.
Daghang salamat, Sec Andanar, ug maayong hapon sa tanan nga mga Bisaya sa nasod. Giablihan ni adtong November twenty ang ika ninety-two nga Malasakit Center sa nasod. Ang launching sa Benguet Malasakit Center gitambungan virtually sa atong Senador Christopher Lawrence Kuya Bong Go. Mitambong usab sa virtual launching si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino ug mga opisyal sa Benguet. Ang Malasakit Center nga anaa sa Benguet General Hospital mao na ang ikaduha nga Malasakit Center sa probinsya sa Benguet human gitukod ang Malasakit Center sa Baguio City. forty-eight na ka Malasakit Center sa Luzon, twenty-two sa Visayas ug twenty-two sa Mindanao. Samtang sa Cebu City, zero balance ang hospital bill sa usa ka pasyente nga mi-undergo sa anal fistula surgery sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Si Nico Kiyama, two years old nga taga Liloan, Cebu, walay nabayran sa iyang pag-discharge gikan sa hospital human sa iyang operasyon.
Ah, sir, ano nga po pangalan natin, sir?
Ako po si Nico Kima, twenty-one years old,
Taga saan nga po kayo, sir?
taga Compostela, Cebu City.
Ah, ano po nga nangyari sa inyo, sir? Bakit po kayo na ah, nandito sa Sotto, sir?
Ako po ay naoperahan dito sa Vicente Sotto ng isang karamdamang tinatawag na fistula in ano.
Saan connected yung sakit nyo, sir? Anong part ng katawan natin?
Ah, malapit po sa may ano, konektado po sa
Sa puwet natin?
ah, sa puwet po.
Ah, okay. So, ah, nung na-admit, ah, na-admit po ba kayo dito sa Sotto?
Opo, na-admit po ako. Tapos naoperahan po ako dito, tapos wala po akong nab- nabayaran kahit piso.
Ah, okay po. So, ah, paano po nyo ba nabalitaan na merong Malasakit Center, sir?
Ah, yung kaibigan ng kapatid ko, siya yung nakapag- nakapagsabi sa ate ko na merong programa si Presidente Duterte at si Senator Bong Go na Malasakit Center.
So, meron po ba kayong gustong ipaabot kay President Duterte at kay Senator Bong Go?
Ah, nagpapasalamat po ako kay Presidente Duterte at Senator Bong Go na ako po ay naoperahan dito sa Vicente Sotto at wala po akong nabayaran kahit piso.
Ah, maraming salamat, sir.
Mao kadto si Nico Kiyama, usa ka beneficiary sa Malasakit Center. Niabot og eighty-five thousand pesos ang hospital bill ni Nico apan walay gibayran bisan og piso tungod sa Malasakit Center. Ang Malasakit Center sa Vicente Sotto Memorial Medical Center mao ang labing una nga Malasakit Center sa nasod nga personal nga gibuksan ni Presidente Rodrigo Duterte. Gikan sa Kabisayan, kini si Asec Janji Gonzales, maayong hapon.
Daghang salamat sa imong Malasakit Center Update, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, ASEC Janji Gonzales.
Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media.
Welcome back, mga higala, sa Bisaya Gyud. Giadtuan nato ang Panikian Island sa Zamboanga del Sur diin gisuroy ta ni Pitogo Mayor James Yecyec. Atong susihon ang gipasigarbo sa lungsod sa Pitogo, ang gitago niining kaanyag. Let us watch this.
Isa sa gipasigarbo sa munisipalidad sa Zamboanga del Sur ang munisipalidad sa Pitogo. Napulo hangtod dose minutos lang ang gilayon niini sa sentro sa Zamboanga del Sur, ang Pagadian City. Sa atong pagbisita sa Bisaya Gyud sa lungsod sa Pitogo, gisuroy ta ni Mayor James Yecyec aron ipaila-ila ang ilang gamay na lungsod ug ang ilang gipasigarbong isla, ang Panikian Island.
Ang Pitogo gikan na sa ngalan sa usa ka kahoy nga Pitogo tree, para siyang palm tree. Ah, gigamit ang iyang dahon para pan-decoration. So ang nagngalan ana is a Subanen tribes na sila ang una diri nga nagpuyo sa among lungsod sa Pitogo.
Ang Pitogo adunay kinse ka barangay, diin walo niini mga coastal barangay diin makita ang Panikian Island.
Ang among area diri, uh, duna mi nindot kaayo nga island uh, called Panikian Island nga mo'y among gi-preserve kana siya para sa mga uh, pawikan, no, yung turtles. So duna mi walo ka coastal barangays out of fifteen barangays nga dunay upat ka barangay ana nga dunay mga white beaches. That is fronting the Panikian Island nga maoy uh, maoy among ipanghinambog tingali nga usa sa mga uh, tourist o tourist destination sa among lungsod nga pwede namong i uh, pagmalaki, no, among i uh, kuan sa mga katawhan nga kung mahimo makasuroy mo diri inyo makita nga mura na siya og kapareha sa Boracay. Ma, medyo gamay lang siya kay only three point five hectares, pero ang iyang balas makita ninyo nga nindot kayo dayon pwede mo diha mag-diving, pwede diha mo mag Uh, uh, diving, mag-fishing ug uh, mag uh, sa ni jet ski.
Ang Panikian Island, gideklarang reservation area sa lokal na kagamhanan para sa mga pawikan. Matod ni Mayor Yecyec, karong twenty twenty, sobra sa katorse mil ka mga itlog sa bao ang ilang napusa, busa gipaningkamutan nila ang pagbalanse sa turismo ug pagpreserba sa isla.
That is a reservation area sa mga pawikan. So ang moadto didto is limited only up to four P M, no? Kay kanang pawikan musaka na na siya didto sa mga alas five o'clock and then mangitlog sila sa gabi eh. So kinahanglan dili sila ma-disturb. So kung duna na tay mga ordinansa ana, uh, ilimit na to nga dili na wa nay tao nga mabilin diha sa maong island uh, within four o'clock in the afternoon. Kinahanglan uli na sila tanan.
Bago pa man nahitabo ang pandemya, nakitaan na og potensyal sa turismo ang isla apan tungod raw sab kay kini gideklarang reservation area para sa mga pawikan. Plano sa lokal na kagamhanan na i-develop pa ang mga duol na mga lugar sa Panikian Island aron pod maka-generate kini og income.
Uh, ako nakita is we have to develop nga mga beachfront or beaches diri sa atbang sa maong island. So naa didto ang mga amenities nga didto sila matulog, diha sila mangaon, and then by morning moadto sila didto magdiving, magfishing, ug unsa ilang activities nga kinahanglan wa na gyud mabilin nga tao didto uh, more than four P M.
Walay entrance fee sa Panikian Island, busa bisan karon pa lamang nga dili pa abli ang maong lugar, nangimbita na si Mayor Yecyec sa mga turista sa pagduaw sa ilang isla.
Welcome ang tanan nga moadto sa maong area. Uh, gani sa una last two thousand eighteen nakapunta diha yung vlogger si Kulas. That's why natingala mi nganong na iniabot taga Cebu, na iniabot taga Dumaguete, mga lagyo nga lugar from Cagayan de Oro, Agusan. Uh, kay number one ang mo-promote nga mga kuan sa tourism kini maging mga vloggers, no, makita nilang area. So as of now, uh, pasensya sa tagamay kay magbuhat po ta didto og mga areas para sa sanitation. Dili pwede nga pag-abot didto nya wa gani tay C R na asa naman po na sila magtapod. So doon na natay mga plano ana nga ining kahuman aning atong pandemic, uh, ato nang ma-open ang atong Panikian Island nga makita sa tanang mga turista nga gustong mosuroy sa maong area.
Kahibalo mi nga excited na mo. Busa ilakip na sa inyong travel list ang Pitogo sa Zamboanga del Sur. Labi na ang Panikian Island aron sa pag-abli sa turismo, ready na mo musulob sa inyong mga swimsuit.
A very relaxing island pagkanindot bantog ra gatultulon sa mga pawikan aron didto mangitlog. Sa pag-abli o balik sa turismo, siguraduha iuban na ang Panikian Island sa inyong travel destination. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga andam motabang sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Daghang salamat pod sa atong mga nakauban sa mga magtutudlo sa Cagayan de Oro City, ay kining atong Cagayan de Oro City High School ug West City Central School, kay Junrey Sarco, S K Chairman ng Barangay Quezon, Surigao City, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Assistant Secretary John G. Gonzales, ug Pitogo, Zamboanga del Sur, Mayor James Yecyec. Magkita na sad ta sa sunod na Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa D Z X L five five eight R M N Manila, D Y H P six one two R M N Cebu, D X C C R M N Cagayan de Oro eight two eight ang frequency ana, D X B C six nine three R M N Butuan o D X R S nine one eight R M N Surigao City. Ug matan-aw sa R M N Facebook pages og Bisaya Gyud Facebook page. Like and share dayon. Ako ang inyong igsuon, inyong higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Mag-ampo, mag-amping kita permi og magkita na sabta sa Sabado. Diri lang mga bay sa inyong programa ang Bisaya Gyud.